Yo, good morning sa inyong lahat ulit again, mga paps. Medyo sinisipon si Kuyamark. May first book na tayo ngayon mga paps. So samahan nyo ako ngayong araw na to mga paps sa biyahe natin. <clears throat> 1.2 kilometer pa yung ating pick up location. Ang layo ng ating pick up mga paps. Kinuha ko lang kasi sayang 200. <laughs> 200 plus to mga paps. So yan mga paps, malapit na tayo.
I believe I can fly.
Mark Jocelyn.
Kala.
Pati niya ako ng bag niya kuya. Dito ko na lang to.
May ba ano, plato po sa loob.
Hindi yan, hindi mababasag yan. Liit-liit ang plato mo eh.
<laughs> Platito ata yan, hindi plato. <laughs> So mama. <clears throat> Kala ko ano ma'am, kayo yung maghihintay sa akin. <laughs> Ako pala maghihintay. Matagal din ano kasi rin eh, kaya pagka-accept ko nung book, nag-text kaagad ako na ano, na on the way na ako. Pero nagsasapatos pa ako noon. <laughs> <laughs> Tapos ano,
Ah, kakalabas niyo lang din ngayon?
nagpainit pa ako na itong motor, siguro mga 2 minutes. <laughs> Saka ako ano umalis. Pero ano kasi 1 point ano ata yun, 1.5 kilometers yung layo. Nandun kasi ako sa may 179 kabilang barangay. Sa may Capitol. Pauwi ka naman ata, hindi ka papasok? Papasok ka ba? Pauwi?
Po.
Ano oras pasok mo?
7 po, late na. Pero
Hala. Call center ba to, ma'am?
hindi po, school.
Ah, school. 54 minutes yung biyahe natin, almost 1 hour. Eh, napaka-traffic, depende pa to.
Late na din talaga, anong oras na ako nagising.
<laughs> Kaya nga. Ang layo naman ang pinapasukan mo, ma'am.
Hindi po, minsan lang kapag ano, kasi may mga kailangan akong kunin dito tsaka nandito kasi yung mga gamit pangluto, eh, ano, eh, cookery yung ano ko, course ko. Kaya ayun, kailangan talagang umuwi dito.
Atras isa. Hindi. Yung isa yung ano, ayaw magbigay dun eh. Wait lang, kuya. Nilak pa nga. Yun naman kasi ng Roosevelt. Kung magko-Commonwealth tayo, pwede tayo dun. Okay, dito na kami ni ma'am. Wait lang, ibaba ko lang yung stand, ma'am, ah. Ah, dito pala yung ano nyo. Ah, ito yun, bagong baryo.
Talaga, senior high lang talaga.
Di, malapit ka lang dito banda.
Mm.
Yung Grace Park na yun, alam mo ma'am, naka-back up kami doon, nagtrabaho dati nung nasa, ano ako, nasa SMDC. SMDC kasi yung gumawa nun eh. Oo.
Anong trabaho dun sa
Na, oh, construction. Nag-construction ako dati, ma'am. <laughs> Oo.
Ah, dami
Lahat ng halos, nag-ano rin ako eh, nag-car wash boy din ako dati, nasa, nung time na parang bagong luwas lang ako ng Manila. Habang naghahanap ng trabaho. <laughs> Sideline.
Wait lang, ah.
<laughs> Sige lang, ma'am.
214 yun, 'di ba? Bale 215.
Okay, sige ma'am. Thank you, ma'am.
Oh, dito na ako.
Sige, ma'am. Aral lang mabuti. <laughs> Alright, mga paps, na-drop na natin dito si Ma'am Nicole. Galing pa siya ng North Caloocan. North Caloocan, going to Bagong Baryo. Dito lang yan mga paps. Bagong Baryo. Sa South Caloocan. Okay, complete na natin to mga paps. Ang sama ng pakiramdam ko mga paps eh. Sinisipon ako tapos basta ang ano ng pakiramdam ko.
Saan kaya si mama? Ayun. Ito pala si mama. San Juan eh. Kayan, ma'am. Sarado yung dito, yung school dun. Wait lang. Kulang ko shower cap. Hawak mo na lang yung bag mo, ma'am. San Juan pa, no? San Juan, no, ma'am?
Opo, sa San Juan.
Medyo malayo-layo, ma'am, ah. <laughs> Meron naman taga-sata dito, eh, no?
Opo, meron po dito, meron din dito.
Dito na lang tayo. Para hindi na tayo ikot. <laughs> Ikot ka, ma'am, dito sa kabila. Di ako makapag-top up eh, kaya kinuha ko yung book mo. Kaya nga naka-disable yung ano ko, yung top up wallet. Nag 20 na lang kasi yung ano ko, yung balance ko sa top up.
<laughs>
Pero kung may makakapag-top up ako, baka hindi ko kunin yung ano mo, yung book mo.
Ano rin po pala yun, no? Kung cash o top up.
Madalas ang ina-accept ng mga rider is yung cash. Pero yung depende kasi yung paid by JR Pay, yung mapupunta sa wallet.
Ah,
Depende yan sa rider kung wala na silang laman ng wallet. Pero pag umaga na to, madalas may mga ano yan, bago kasi lumabas, nagta-top up na yung mga yan. Ako lang yung lumalabas na hindi nagta-top up. <laughs> Meron pa naman ako kanina, 100 lang. Eh, nakakuha ko ng long ride. Galing ng North Caloocan. Tapos 20, ano yun, 28 na lang ata yung top up ko, oo. Kaya sabi ko, eh may laman yung GCash ko. Sabi ko magta-top up muna ako. Hala, sobrang lag dito sa may bagong baryo. Diyan ko dinrap yung bagong baryo high school dyan.
buti Alam ko
<laughs> Tapos, nagtatap up ako, hala. Nakapag ano pa ako eh, nakapag-inquire pa ako. Kaso, biglang naging ano, ayun oh, yung sarado. Biglang, ayun, disable, ano na, nakalagay temporary. Ano, may third party temporary yung nakalagay ganun. Sabi ko, ano ba yan? Kaling-aling ko nang umuwi kasi sabi ko, hindi ako makakabiyahe. May pumasok sa akin isa, 87, kaso napakalayo naman ang pick up. 3.6 kilometer yung pick up. Ang layo. <laughs> Alright mga paps, na-drop na natin dito yung ating pasahero, si ma'am. Ito naman, Mandaluyong. Kuhain natin to. 1.5 kilometer. Kuhain natin to. Kuha agad yan. Papunta ng Taguig. Ayoko, Taguig. Ay.
Pwede sa ano ko?
Pwede lagyan na sa back, sa ano to? Dito? Sige ma'am. Ayun yung shower cap ma'am. To. Sa agency ka nagtatrabaho ma'am?
Ba?
Sa agency ka nagtatrabaho?
Hindi. Saan yun?
Sa agency?
Opo.
Ah. Anong offer available nyo na trabaho doon ma'am?
Ngayon, hindi ko alam sa PH eh.
Nag-a-apply kasi ako. Hindi po. Ano? Hairstylist.
Ha?
Hairdresser. Hairstylist.
Wala, walang seaman.
Wala kayong ganun? Nag-apply ako dyan sa may ano, Midland Plaza.
Saan?
Sa may Midland.
Hindi ko alam yun.
Doon din yun eh, sa may, ay Pedro Gil ka pala. Sa may Malate yun eh. Yung Midland Plaza doon sa may Robinson Canto. Sige ma'am. <clears throat> Oh.
Nakaliyad ka na sa motor mo.
Sakto lang yan kuya. <laughs>
Kuya, abot ba 9?
28. Alanganin ma'am.
Diretso na lang.
Dito na kami sir.
Wala ko.
Ano na eh, magpo-40 na ma'am eh.
Kuya,
Walang uma-accept ng ano nyo? Walang uma-accept ng book nyo?
wala. 20 pa lang, nagbubook na ako.
Ay, nag-book ka na, wala pong kuma-accept. Ito ma'am. OSM building. Ah, dito pala. Anong meaning nun? Osmeña?
Wala po.
Ah, walang meaning. <laughs> OSM lang talaga. Wala. Magkano ko anong ka ma'am?
20 po sa kuya.
Hala. Wala akong barya na ma'am.
10 na lang.
Ha? 15 lang to ma'am eh.
Salamat po.
Okay na yun ma'am. Sige ma'am. Thank you. Late na si madam. Wala akong barya. Sorry ma'am. Puro ano pala dito. Agency ng mga seaman mga paps. Dito sa Pedro Gil, Manila mga paps. Hindi ko alam bakit di ko makomplete to mga paps eh. Hindi ko makomplete. Ayan o. 108 yan mga paps. Galing ng San Juan. So nakapaghatid na ako dito mga paps eh. Sayang hindi ko dala yung aking requirements. Nakapagpasa sana ako ng ano rito. Ng ano bang tawag doon? Ng resume. Puro kasi ano rito mga paps eh, Mabini Street. Puro ang tawag dito. Puro ano dito, puro mga Asia, Saudi. Ano sir?
Magkano yan?
Ay sorry. Wala nang signal dito ah. 2:13. Ito na ako sir no. Yan mga paps, na-drop ko na dito.
Ito na yan.
Okay na to. Sige, thank you. Ingat boss.
Ingat din niya.
Sige. Alright, complete na natin ito mga paps. Tapos uwi na siguro, sama ng pakiramdam ko. Para akong tatrangkasuhin mga paps. Sama ng pakiramdam ko. So yun mga paps, na-drop ko na yung ating galing sa may Quiapo. Sa may Quiapo yun galing mga paps. Sa may Guzman College.
Quiapo, Manila. So dito yun ang drop niya sa may Terminal 2 Airport mga paps, Pasay. Ito Terminal 1 naman mga paps. Alright. So hanggang dito ko na lang muna tatapusin siguro yung aking vlog mga paps. At ako ay uuwi na. Sama ng pakiramdam ko. So hindi na ako kukuha ng book siguro dito mga paps. Lalabas na ako. Gagapangin ko na to pa uwi. So sa lahat ng mga nakabot dito, sa lahat ng sumama, maraming maraming salamat. And paki like and share ng ating mga video and paki-subscribe na rin mga paps. Maraming salamat sa inyo lahat. Lagi nating tatandaan, lagi tayong mag-iingat sa biyahe kasi may mga mahal tayo sa buhay na naghihintay sa atin. Alright, ride safe everyone. Peace.